Eat all you can for only one ninety-nine pesos only. Dito lang yan sa Sitio Bites, Rizal, Nueva Ecija.
For today's ganap nga ay may pupuntahan nga kaming bagong bukas na kainan. Naunlakan nga namin ang paanyaya ng may-ari kaya naman for the go na kami. Nung nalaman ko nga ang Unli Buffet ay naku naman, wala nang patumpik-tumpik pa, gora na agad yarn kahit may lakad akes, chares. Dito nga ako nasad sa strictly bawal mag-sharon, hindi ito binyagan. Shota, wala na tayong pag-asang mag-uwi, chares. Pero kere lang yan, magpapakabusog na lang akes. Matatagpuan ang Gracias Bario Fiesta, dito nga lang yan sa bayan ng Rizal, Barangay Bites. Kung ikaw ay galing ng bayan ng Rizal, matatagpuan ito gawing kaliwa. Lagpas ka lang ng konti sa car wash ni Arellano. Madali lang siya hanapin mga mare kasi along the highway naman siya. Sa pagkakaalam ko, ito ata ang kauna-unahang Unli Buffet dito sa bayan ng Rizal. Hindi nyo na kailangan dumayo pa sa San Jose, Cabanatuan or Pampanga. Dahil sa one hundred ninety-nine pesos only, marami na kayong putahing matitikman. Talaga namang masarap at sulit na sulit ang ibabayad nyo. Dahil Unli Buffet nga ito mga mare, meron kayong two hours para kumain. Ewan ko na lang kung hindi pa kayo mabusog sa two hours na yan, shoot. Pag dito nga kayo kumain mga mare, ay naku naman talaga namang napakasosyal nyo. Kutsara, tinidor nyo pa lang, yayamanin na kayo. Chares. Sa one ninety-nine pesos nga mga mare, ito nga ang mga putahe nila. Meron nga silang walong putahe araw-araw. Siyempre, iba't ibang putahe yon. Nung nakita nga namin yung mga putahe nila, sabi namin bakit ang mura. Paano na lang kung malakas kumain yung customer? Sa mahal lang per order ngayon mga mare, dito one ninety-nine, Unli Buffet pa. Kaya swak na swak ito sa budget mga mare. Sa mga magba-birthday dyan o magpapabinyag, tamang-tama to sa inyo. Hindi nyo na kailangan magpagod para magluto pa. At may kasama pa ngang dessert yan. Kung may unli food, syempre may unli drinks din. Lemonade at water. Huwag nyo lang hanapin yung unli drinks na nakakahilo. Chares. Sa walong putahe nga ay apat lang yung natikman ko. Hindi kasi ako masyado sa karni. Chicharong bulaklak, kare-kare, kapukan at pansit nga kinuha ko. Nasarapan ko mga mare, lalo na yung kapukan at kare-kare. Yung kapukan nila hindi tinipid talaga, may kasama pang atay. Kaya sobrang sulit ito mga mare.
Eat all you can for only one ninety-nine pesos only. Dito lang yan sa Sitio Bites, Rizal, Nueva Ecija. So marami silang mga pagpipili ang mga putahe. So napakamura mga mare.
Jesus.
Visit na kayo dito sa Sitio Bites. Open sila ng eight A M to nine P M.
Gracias Barrio Fiesta.
Gracias Barrio Fiesta. So ayan, masarap yung mga food nila.
Napakamura. Daming foods.
Every day,
May mga ano pa, sweet. Eat all you can.
Every day, uh, iba-iba ang mga putahe nila. For only one ninety-nine pesos.
Sabi ni Maring Susan, amoy pa lang daw alam niya nang masarap ang mga foods. Cook ng bayan si Maring Susan kaya alam niya kung masarap talaga yung mga food.
Dang.
Nakatatlong balik ata dito si Leo dahil sarap na sarap siya sa kapukan. Soup pa lang nila mga mare, ulam na. Kaya naman kung i-rate namin yung mga foods nila, ten over ten. Walang eme mga mare, masarap talaga kaya try nyo na din.
Kasabay namin customer. Ma'am, ano po masasabi niyo sa food?
Masarap, nakakabusog, mura pa.
Mura.
Enjoy ka sa pagkain.
Ayan.
<laughs> Di ba?
Ah, ikaw, Tay.
Sulit po yung binayad na eat all you can sapagkat napakasarap ang luto nila. <laughs> Busog na busog.
Uh,
<laughs>
pag may handaan, pinagluluto ko yung nagluluto dyan.
Ah, ganun po ba? Sarap nga po.
Thank you so much sa pag-invite, Gracias Barrio Fiesta. Sobrang satisfied po kami sa foods nyo. Sa halagang one ninety-nine pesos ay sobra namang mabubusog kayo talaga. So ano pang inaantay nyo mga mare? Puntahan nyo na ang Gracias Barrio Fiesta. Dito lang yan sa Sitio Bites, Rizal, Nueva Ecija.
Sitio Pites, Rizal Nueva Ecija.
Grabe oh, busog-busog yan.
Ah!
After nga ng two hours namin kumakain na umuwi na kami. Nakakahiya naman na sa may-ari ko mag-extend pa kami ng another one hour. Chares. Shout out kay Rosens and Sis Grace. Maraming salamat sa pag-invite sa amin. Pagbalik namin ay kasama na namin ang mga family namin at mga friends. Pag pinanood mo ito at i-share mo, baka isa ka sa mapakain ko ng Unli Buffet. Kaya ano pa inaantay nyo? Like and share na. Okay, yun lang, bye.